Ang imong kinabuhi ba karon ang kinabuhi ba niya ni Kristo? Imo nang basahon ang following nga verses diya, si Pablo mingon nga buot na unta ako gani mobiya aning akong lawas. Nangandoy ni siya mamatay. Si Pablo, tungod po kina ng panahon na naman sa presuhan. Kaniadto nga magwali sa Ebanghelyo, tungod kay supak sa ilang panggobyerno, balog siya, pero nagpadayon siya buhat og mga Epeso aron mawali ang Ebanghelyo ni Kristo. Muna nga dunay mga na-disciple niya like Timothy ug daghan pa nga mga nahimong tinun-an, ug nagpadayon siya. Sa iyang nga kalisdanan nito panahon na di kay mapriso. Isa nga mas maayo mobiya na lang ko ani nga kinabuhi og makig-uban ni Kristo. Og nakarealize siya, mingon siya nga apan mas maayong magpabilin ko uban kaninyo aron makahimo ko sa paghatag og kabulahanan kaninyo. Kay nangandoy siya nga mas maayong magamit pa sa Ginoo. Okay man mamatay kay moadto naman tag langit, pero ang gipangandoy ni Pablo, ang iyang passion nga maka-reach out pa siya daghang mga kinabuhi. Na kung moabot man gani kamatayon, importante na ani, to live is Christ. Balikon akong pangutana, imong kinabuhi karon kung batanon pa ka, naa ba ka ni Kristo? Dili lang kay sa relihiyon. Kana gyud kang Kristo, magkinabuhi ta diha ni Kristo. Meaning, naay gitawag og reflection sa pagkamaayo ni Christ, sa gugma ni Christ. Muna sa Bible sa John one verse twelve, beginning verse eleven, as many who receive Him, they shall be given the right to be a child of God. Ang midawat kaniya, gitagaag katungod nga mahimong anak sa Dios. Amot pasabot, kung mahimo kang anak sa Dios, muliwat ka sa Dios. Ang kinaiya sa Ginoo, kitang tanan, miangkon ta nga natay kapakyasan, makasasala ta. Roma three twenty-three, all have sinned and come short from the glory of God. Tanan nakasala og nahilayo sa Ginoo. Tungod kay nakasala man ta, meaning, ang sala makaigsunan mo hinungdan nagkurap sa atong hunahuna, kasing-kasing sa atong kinabuhi. Muna di kalikayan ang tao, mingon gyud niya, tao ra man ta, pastor, makasala gyud. Tinuod na nga makasala gyud ta. Kung dili ta mosugot nga ang sala maghari nato. Amen. Knowing ang sala authored by the devil. So therefore, as far as the Bible is concerned, Jesus came to save us.
The ultimate message for the world is redemption. Say with me, redemption.
Redemption.
Ang paglukat o ang pagluwas kanato. John three sixteen. Isa na ka-memorize. For God so loved the world, and He gave, gihatag ang iyang bugtong anak. Si Jesus, mga kaigsunan, nasayod ko nga kitang tanan, nasayod, dili po lalim ang kamatayon ni Jesus. Ang kamatayon ni, ni Joseph, dili lalim. Si Jesus, di po lalim ang kamatayon. Ang kanindot sa kamatayon ni Jesus, gibuhat niya ito para nimo. Romans five eight, God demonstrate His great love, though we are sinners, but Christ died for us. Namatay si Jesus sa edad nga trenta'y tres. Makaingon pong nga, dili po unta angay. Pero mga kaigsunan, mo ni angay natong sabton, ang tinuod nga kinabuhi wala diri karon. Ang tinuod nga puloy-anan dili diri karon kay kining tanan mahanaw. Heaven and earth shall pass away, but my words remain forever. Ang dapat din nato nga kinabuhi karon si Kristo. And perhaps si Jesus, He is the Word. He is the Word of God. John one verse one, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa verse fourteen, nisimbok si John, and the Word became flesh and dwell among us. Kinsa ang pulong nga nahimong tao? Si Kristo.
Jesus.
So karon, ang tinuod nato ang kinabuhi karon si Kristo. Dawaton nato nga mubo ra diay itong kinabuhi. Pero ang gusto sa Ginoo nga masabtan nato, kining human ani nga kinabuhi. Wa ta nasayod unsa po imong kamatayon. Ang tao mangandoy man nga kung mamatay ko kanang natulog ra. Namatay ko kanang untang naglingkod-lingkod lang. Unsa ka imong pangandoy sa kamatayon? Kitang tanan maka.